Mga idol at kabayan, breaking news! India naglunsad ng opensiba laban sa Pakistan. Gumamit ang India ng mga fighter jets at ballistic missile upang tamaan ang siyam na target sa loob mismo ng teritoryo ng Pakistan. Pakistan sinabing pinabagsak nito ang tatlong Indian jet fighter. India itinanggi at kinumpirma na lahat ng eroplanong mandirigma na nakilahok sa codename na Operation Sindoor ay nakabalik ng ligtas sa kanilang base militar. Houthi nagmakaawa na sa Amerika. Nagpaabot ng mensahe ang Houthi kay President Trump na itigil na ang opensiba nito sa Yemen at hindi na ito magsasagawa ng anumang pag-atake sa mga barko sa Red Sea, partikular sa mga barko ng Amerika.
Uh, we had some very good news last night. The Houthis have announced that they are not, or they've announced to us at least, that they don't want to fight anymore. They just don't want to fight. And uh,
Pero ang Israel hindi pa tapos sa mga Houthi. Ipinakita ng Israel ang paglunsad dito ng opensiba sa Yemen matapos tamaan ng Houthi ballistic missile ang isang paliparan sa Israel. Apatnapu't siyam na beses na malakas ang naging tugon ng Israel Defense Force sa mga infrastruktura ng Houthi sa Yemen. India naglunsad ng pag-atake sa Pakistan. Ang Indian Army, Indian Navy at Indian Air Force sama-samang naglunsad ng operasyon tinatawag na codename Operation Sindoor laban sa Pakistan. Tinarget ng Indian military ang siyam na lokasyon sa Pakistan. Ayon sa paunang ulat, gumamit ang India ng ballistic missile at jet fighter bilang suporta sa kanilang nasabing operasyon. Sa ngayon, ayon sa source, labing dalawa na ang kumpirmadong nasawi resulta ng Indian Airstrike. Gumamit ang Indian Air Force ng Rafale jet fighter at naglunsad ito ng Storm Shadow cruise missile. Ito na malamang ang tugon ng India sa nangyaring pagkasawi ng dalawampu't anim na mga turista sa kanilang bansa noong ikadalawamput dalawa ng Abril matapos sumalakay ang mga teroristang grupo na ayon sa India ay sinusuportahan ng gobyerno ng Pakistan. Dagdag pa ng source, sinalakay ng Indian Air Force ang lokasyon at infrastruktura ng mga Islamist militant group na Jaish-e-Mohammed at Lashkar-e-Taiba. Ayon sa India, ito ay unang yugto pa lamang ng kanilang ganti. Hindi makapaniwala ang Pakistan na totohanin ng India ang kanilang pagsalakay. Bago pa man inilunsad ng India ang kanilang operasyon Sindoor, ipinakita ng Pakistan ang kanilang military power na kaya nilang supili ang anumang pag-atake. Ayon sa Pakistan, tatlong fighter jets ng Indian Air Force ang kanilang pinabagsak kung saan itinanggi naman ng militar ng India. Ngayong nakalusot at nakagawa pang maglunsad ng pag-atake ang mga jet fighter ng India sa loob mismo ng airspace ng Pakistan. Nagpapakita lamang na mahina ang kanilang depensa. Kinumpirma naman ng Amerika na alam nito ang gagawing hakbang ng India. Ayon kay President Trump, alam ng Estados Unidos na mayroong gagawing operasyon ang India sa mga infrastruktura ng mga kalaban na nasa loob ng teritoryo ng Pakistan.
Mister President, do you have any reaction to uh, the attacks between India and Pakistan?
no, it's a shame. We just heard about it just as we, we were walking in the doors of the Oval. Uh, just heard about it. I guess people knew something was gonna happen based on a little bit of the past. They've been fighting for a long time. You know, they've been fighting for many, many decades.
And centuries, actually, if you really think about it. No, I just hope it ends very quickly.
Sa ibang balita naman, Amerika kinumpirma na nakipagsundo sa kanila ang Houthi. Ayon kay President Trump, nagmamakaawa ang nasabing grupo na itigil na ng Amerika ang kanilang paglunsad at pag-atake sa Yemen. Ititigil na rin ng Houthi ang pagtarget sa mga barkong naglalayag sa Red Sea, partikular na ang mga barko ng Amerika.
Uh, we had some very good news last night. The Houthis have announced that they are not, or they've announced to us at least, that they don't want to fight anymore. They just don't want to fight. And, uh, we will honor that. And we will, uh, we will stop the bombings. And, uh, they have capitulated. But more importantly, they, uh, we will take their word. They say they will not be blowing up ships anymore. And that's what the purpose of what we were doing. So that's just news. We just found out about that. So, uh, I think that's very, very positive. They were, they were knocking out a lot of ships going, uh, as you know, uh, sailing beautifully down the various seas. It, uh, it wasn't just the canal. It was a lot of other places. And, uh, I will accept their word, and, uh, we are going to stop the bombing of the Houthis, uh, effective immediately. And Marco, you'll let everybody know that.
Can you tell us a bit more about the, uh, the deal that you've uh, reached with the Houthis that you mentioned at the start?
No, it's not a deal. They've said, uh, please don't bomb us anymore, and we're not gonna attack your ships.
And where did you hear about that? Um...
Uh, it doesn't matter where I hear. The <laughs> very good source, I could tell you. Very, very good source. Would you say, Marco? I would say pretty good, right, J D? A very good source.
Kung tapos na ang operasyon ng Amerika sa mga Houthi, aba, ang Israel hindi pa. Israel ipinakita naman ang kanilang inilunsad na pag-atake sa Yemen. Binomba ng mga fighter jets ng Israel ang Sanaa International Airport, dalawang power station, isang cement factory na kung saan pinagkukunan ng Houthi ng pondo para suportahan ang kanilang militar. Kinumpirma naman ng source na sarado na ang International Airport sa Sanaa dahil sa pinsalang natamo nito sa Israel airstrike. Isang ballistic missile lang ang inilunsad ng Houthi pero halos apatnapu't siyam na beses ang ganti ng Israel sa kanila. Naipit naman ang dalawang barko ng Turkey na nasa port ng Yemen kung saan makikita na umaapoy ang nasa palibot dahil sa inilunsad na airstrike ng Israel sa Hodeidah Port.
ضرب مصنع اسمنت عمران. عيال الحرام ضربوا مصنع اسمنت عمران. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يستر ويلطف. لا حول ولا قوة إلا بالله.
والله اني كارثة، كارثة بمعنى الكلمة. عارف.
حرق مصنع سمنت عمران، حسبنا الله ونعم الوكيل على كل ظالم، على من أراد دمار البلاد. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. من أراد دمار البلاد هذا لا حول ولا قوة إلا بالله. دمروا مصنع سمنت عمران، لا إله إلا الله. بس يا قهر قلبي، يا قهر قلبي، يا قهر قلبي صدق. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أرنا فيهم عجائب قدرتك زي ما بيفعلوا بالبلاد هكذا، على كل ظالم من داخل البلاد ومن خارج البلاد. مصنع سمنت عمرو لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله وإنا إليه ضربتي يا قهري على من مات. حسبي الله ونعم الوكيل.
Laban Pinas.